<clears throat> Good morning, good morning, good morning, and welcome back sa ating channel. Isang magandang, isang mapagpalang araw na naman po mga kababayan. Araw ng Monday at uh, tayo ay makikibalita sa mga nangyayari dyan sa Pilipinas. Eto at uh, nakita naman natin na uh, kagabi ako ay nanonood lang. Hindi ako nakapag-upload dahil sa aking panonood. Nakatulugan ko tuloy. <laughs> Ngayon, uh, pasadahan natin yung mga pangyayari dyan sa ano, mm, Dasmariñas Village, dyan sa Forbes Park, eh, kung saan-saan. <laughs> Uh, nagkakalat yung mga kuan, yung mga protesters natin. At isa nga dito ang sumugod itong si ano, si Congress Congressman Meow Meow. Uh, sarap. Ayan. Dahil nga sa hindi na makayanan ng mga tao talaga yung mga nangyayari. Ang masaklap nito, baka araw-arawin kayo nito. <laughs> Araw-arawin yung mga magnanakaw dyan. At siyempre, meron tayong mensahe kina, kuan, kina, yan, kay John Vic Remulla. Tsaka doon sa magkapatid na pala yan. Taga Cavite rin yan, di ba sila? Ito ang masasabi ko lang. Itong batang ito, uh, kung ikukumpara sa inyong magkapatid, <laughs> hindi nyo makukuha yung, kumbaga, yung respeto ng tao. Hindi nyo mapapantayan tong batang ito. Kumbaga, hindi nyo mararanasan yung pagbibigay ng respeto ng mga tao sa batang ito kaysa sa inyo na tumanda na kayo dyan. Nakita nyo nung panahon ng Duterte, okay. Okay kayo eh. Wala yung problema eh. Nung naging kwan na kayo, yung napunta na kayo sa bulok, eh, nabulok na rin kayo. Grabe kayo. Ito yung nagbulag-bulagan kayo sa mga <laughs> nangyayari. Uh, totoong nangyayari. So, ito, pasok na po, uh, Congressman Meow Meow. Ah.
Alam natin na no, no one is spared, not even the wealthiest people. Okay, at ito yung pinakamayamang, pinakamayamang subdivision sa buong Pilipinas dito sa Forbes Park. Kaya we are protesting here so we can show the people that we do not have to fear anyone, no matter how rich or powerful they may be. Yes. Okay, tama? Tama! Tama!
Laban para sa bayan!
Sa mga magnanakaw na politiko dyan, lumabas na kayo!
And sa loob, sa loob niyan sa Forbes Park, there are hundreds of billions of stolen funds that we can take that we can take back and insert back into our economy.
Huwag proteksyonan ng magnanakaw!
Okay? So, this is also a call for justice. Kasi pag na pag nabalik na yan sa ekonomiya natin, we can start allocating those funds into projects that could help improve our, our country and our economy. We can start building more schools, we can start building more hospitals, everything. Infrastructure projects, education projects, health-related projects, everything once we take what is stolen from us that lies beyond those gates.
Sir, sinong tao po ang nandyan na uh, pinapanawagan niyo po? Sino pong official ng gobyerno?
Ah, nabalitaan ko may bahay dyan si Zaldy Co at si Martin Romualdez sa loob ng Forbes Park. Kaya yun lang, yun lang yung target namin. Sinabi ko din sa mga residents sa loob ng Forbes Park na ang plano ko is just for Martin Romualdez and Zaldy Co. I want to see for myself what they have stolen from the people.
Wala namang uh, panggugulo, sir. Wala naman tayong... ah,
Oh, wa- wala yun. Wala yun. We will not open fire. We will not, we did not even bring weapons. Di ko alam sa iba, pero ang sabi ko sa lahat ng mga tao ko, no weapons, no weapons. Bring, we, we won't bring any weapons. Pag babarilin na kami, di okay lang. Well, the, the tree of justice, of progress, is nourished by the blood of martyrs. And ganun talaga yun.
hanggang ano oras tayo?
Minsan, kailangan talaga may mga mam- mamamatay para sa kinabukasan natin. And kung kami yun, edi that, that's fine. Because progress cannot be made without sacrifice.
Hanggang ano oras to? Hanggang ano oras to?
Eh, mga ano, uh, mga, or mga ano, mga one hour lang kasi may session pa ako bukas eh.
Hanggat bumaba. Ah, okay. Sige, sir.
Ah, kami-kami lang, mga ano, yung ang mga tao namin. Tapos yung mga iba doon na sumama, yung nakita nila yung crowd, eh, di, nag-enjoy sila, na-excite sila, gusto nilang sumali, they want to be part of the revolution.
May gusto kayong panawagan, sir, ah, sa mga tao o ano ba?
What?
May gusto pa kayong panawagan?
The international community. Okay, okay, wait, wait, teka. The international community, the Philippine government, as the Filipino people has always removed corrupt officials through peaceful protest. Hindi tayo gagaya sa Nepal, hindi tayo gagaya sa mga nangyayari sa ibang bansa. We will do this peacefully. We will get Marcos to resign peacefully. And this is just the first step. Every day from now on, we will be protesting at various subdivisions, yung mga pinakamayamang subdivision kung saan nakatira yung mga congressman, para makita nila na
Naku, eto na. <laughs> Baka aaraw-arawin na kayo. Ano kaya mangyayari dito pag aaraw-arawin to mga ito? Hindi kaya Hindi natin alam ah. Baka si B B M, B B M, kung kinakausap mo na yung tatay mo, hindi kaya mas malala mangyari sa'yo dito kung araw-arawin na to. Nako, para eh, bumaba na kayo dyan. Baka mamaya eh, iba na ang mangyari. Ito, wala pang mga weapons. Paano kung sinuportahan ng ibang sangay ng A F P ito at saka bumaliktad na? Ano kaya mangyari? Uh, hindi natin alam. Basta abangan na lang natin kung ano yung mangyayari. So, tuloy. Tuloy kong.
Just as the ordinary people, the poor people are afraid to lose their houses during typhoons and earthquakes, ngayon, sila naman yung makakaramdam ng feeling na yung kalaban nila, yung mga yung mga naghahanap ng hustisya ay nasa labas na ng mga building.
Pero hindi ba kayo natatakot? Baka balikan kayo ng gobyerno sa ginagawa niyo?
Eh, okay lang yun, lahat man tayo mamamatay.
Basta wala lang po na.
Yan.
Wala lang mananakit ha.
After today, what's next? Ah, bukas, mag-rally ulit kami dito sa Forbes Park.
Hindi, huwag natin papasukin. Dito lang tayo, magsasalita lang tayo dito. Dito lang tayo, walang magkakwan, walang lulusob.
Hmm, di ko alam. Kasi si John Vic nandito din eh, di ba may mga pulis siya? Mga two thousand, three thousand police mobilized sa Forbes Park, pero hindi pa siya lumalabas.
Pero pag nakulong yan, tahimik kayo.
Uh, I've heard that na may headquarters sila doon sa loob, may temporary headquarters sila, pero hindi pa siya lumalabas. If John Vic's watching this, I hope he comes out.
Sir, dati kinampanya niyo si B B M, tama?
Sige. Hmm.
Ah, so ngayon, ah, nagsisisi ba kayo na kinampanya niyo siya?
Hindi naman, kasi yung pag kinumpara mo yung mga speech ni B B M nung twenty twenty-two at nung twenty twenty-five, then they're very different people. Kasi pag nakita mo yung mga pinagsasabi ni B B M ngayon, no one could have blamed anyone for believing in him because he actually had a vision of unity and a vision of hope for our future. Now, ano, sobrang dami nang nawala, nawala ng tiwala sa kanya and I think it's time for him to resign.
Sa tingin niyo, sir, bakit nagkaganito yung pam- pamumuno?
Hindi natin alam. Maybe he just prioritized his own interest, his own family's interest over the interest of the people. Maybe he was a good person back then, pero masyado siyang natakot na baka mapatalsik siya ulit. So he tried to collect all the resources for himself so that he will always have power. Hindi natin alam. I can't speak for B B M or in B B M's behalf. But for Marcos, I just hope he starts to understand what the people. So we have different we have different methods, but at the but at the end of the day, what we want is to just get the money of the people back and to imprison those who has, who have stolen.
Sir, gaano kalakas yung power, um, I mean yung force ng
Ayan. Ayan, sa mga kung ano, sumisigaw dyan ng ibalik ang pera ng mamamayan. Ayan, sumama kayo dyan. Hindi yung sa puro lang kayo sa ano. Eh, mga politiko, ibalik ang pera ng mamamayan. Andyan ang pera ng mamamayan, andyan sa village na yan. Kasi hindi naman nila maitatago, eh, hindi naman nila mailalabas yan eh. Saan nila dadalhin yan?
Sa ibang bansa. Eh, hindi na nga pinapalitan yung dollar kung galing sa Pilipinas. Piso pa kaya. Kaya hindi na tayo papalitan ng pera sa iba't ibang bansa. Kasi may nauna na. Nauna na ang Norway. Hindi nila papalitan yan dahil ano, hindi, kahit na hindi ka politiko dahil baka ito ay galing sa mga kurap. Eh kasi tayo, sa totoo lang, no, <clears throat> ang Pilipina, Pilipinas, pinag-uusapan na ng buong mundo. May mga patunay tayo dyan kasi may mga international media na pinap- pinag-uusapan na yung nangyayari dito sa Pilipinas. Kaya kalat na kalat, kalat na kalat na kahihiyan. Babalik na naman yung ano, yung tingin nila sa mga Pilipino na may ugaling magnanakaw daw. Sana naman wag sanang ganun. Yun, tuloy po natin.
Other government officials or yung namumuo ng samahan or grupo against the the, the highest executive po nagpo-protesta?
World grows every day. We are growing. And hopefully, once they see the potential, um, the potential damage corruption is causing our country, our numbers will grow more and more.
Sir, last na po from um, the President Marcos is here right now or hindi natin alam kung ano ginagawa niya, but you're here outside protesting. Anything you want to say from him, to him?
<laughs>
Yan tayo eh.
Sir, ulit, ulit, ulit.
Any words, sir, any words?
Uh, meow meow, uh, start listening to the people, or maybe you won't have the opportunity anymore if it, if it, if it's too late. Kasi at the end of the day, you are brought to that position by the people, and once you start considering your family above the family of others, then the people will do the same. They'll start considering the interests of their own families over your family. Okay? Because the people believed in you, and there are still some who do. The question here is now, should they continue believing in you? And could, could you make, could you give a reason for the people to continue believing in you? Kasi marami nang nawalan ng tiwala sa kanya. We believed in you, all of us did. We all thought you would make things better, but things are not better. Our economy is collapsing, the peso is, the peso is rapidly deteriorating, our stock market also crashed, and now we are facing instability in Mindanao. There's a possibility of secession again. Uh, what else? Hundreds of billions have been billions have been stolen, so investors are losing confidence in our government, and there might also be mass resignations soon in the reserves, the military, out of law for due to loss of confidence for the government. So it's all Marcos's choice.
Sir, last na sir. Ah, ba't nyo ginagawa to, sir?
Hmm?
Bakit nyo ginagawa?
Why are you here?
Wala akong ibang magawa today eh.
<laughs>
Uh, bored lang, imbis na maglaro ako, mag-games na ako sa bahay or manood mga um, movies. <laughs> Uh, uh, at least I am doing something productive. And this is all part of my, this is part of my role as a public official. Kailangan talaga natin labanan ng korupsyon. And if I cannot fight from within Congress due to the lack of numbers, then here where I do have numbers is where I will fight.
Sir, do you have any call to uh, your fellow Filipino citizens regarding yung ginagawa ninyo po ngayon?
Yes, tama.
Do you want them to do the same thing or?
Yes, of course, they, they, they are doing the same thing. And they will be doing the same thing. We'll have more, there will be more and more people as long as no one is, no one is in prison, no one is being, no money is being returned to our government.
Buhay ngayon ng A B C B N at saka G M A, oh, buhay.
Ang uh, nangyari yung kay Ping Lacson, di ba? Yung sabi niya, twenty-eight billion ang marathon. We do not want twenty-eight billion.
Dadaan lang muna, dadaan kayo.
We want the trillion stolen back.
May interview.
Okay, hindi lang yung this year, from last year, last last year. The whole Marcos administration, ever since Romualdez took office and became Speaker of the House, doon nag-umpisa lahat, madaming tayong nakita ng the twenty twenty-four budget and also the very corrupt twenty twenty-six budget.
Huwag muna maingay, huwag muna maingay at may interview.
Uh, as we can see from
<laughs>
as we can see from the recent uh, debates, I, I personally interpolated the P C O budget. Nakita natin two point six billion.
B B M resign.
Kung saan na gagamitin yan. And then, yung not, no, please,
Isara nyo na yung G M A! Wala kami tiwala sa inyo!
as we've also seen, the minority is also against the budget plan.
Hindi, lumabas na sila, lumabas na. Okay na.
There are plenty of congressmen that are starting to become outspoken as to the corruption of the twenty twenty-six budget.
Yung boss lang naman lang bayad eh. Oo.
So yun, pag
Papa.
G M A, mukhang kwarta!
manakawan ulit tayo, manakawan ulit tayo, then we'll always will be in the same place next year.
Umalis na.
And that's what I don't want to happen. That's why gusto ko next year, nandun ako nasa bahay lang, naglalaro lang, or na, magpapahinga lang, makipag-date sa mga F ups. I just want to have a happy life, and I prefer not to be protesting next year again. So hopefully the administration starts fixing because for the past few months we have not seen any progress, anything.
Thank you, thank you.
Things got worse. Thank you, thank you. Okay.
Sir, yung sinabi niyo magpupunta
Baka gusto niyo interviewin yung isang mamamayang Pilipino.
Surprise, surprise na kasi ano eh. Ang problema pag sinasabi namin, yung mga police nagre-ready na sila, so ang gagawin namin, mga surprise na, bobo na rin. Don't announce. It's a surprise. Surprise, para happy. Kasi hindi naman nila sinasabi pag magnanakaw sila ng pera, di ba? So ba't natin
Meow, meow!
Meow, meow! Hindi naman sila nagpapaalam. Kung ano, kung gusto nila ng next time, kung gusto nila ng early announcement, sabihin mo, sabihin mo nila na magnanakaw sila at kung magkano ang nanakawin nila. Because mag-announce muna sila kung magkano at kailan sila magnanakaw para ano, may free
Game, game, very good, very good.
Yes, tama.
exchange of information kami.
Oh, yes, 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 yes.
Kasi hindi naman namin sinasabi ko, hindi naman namin kailangan sabihin kung anong oras kami nagpo-protesta. Pero sila, hindi nila sinasabi kung anong oras sila nagnanakaw. They're stealing anytime.
Very good.
So we're protesting anytime.
Tama.
Very good logic.
Yes,
Yun yun.
Oh.
for fair.
So, may A B C B N, Dapat ang side nyo Pilipino ha, kasi kung hindi, delikado ha.
Okay, thank you.
Ha? Delikado. Mag-side kayo, neutral. A B S C B N, G M A, neutral ha, mag-neutral kayo.
Oh, Forbes Park! Forbes Park! Shout out sa mga buhaya sa Forbes Park!
Mag-neutral kayo, G M A.
Maya maya.
Ha? I'm Colonel Neutral. G M A, C B C N, warning. Neutral kayo.
Okay na? Maya maya, may questions pa kayo? Okay, good. Nabati na ako.
Dito tayo sa kabilang side. <clears throat> Ito, uh, medyo maiksi lang to. Bilang ito, bilang pagrespeto sa ating mga kapulisan na sumusunod lang sa kanilang mga tungkulin, eh, hindi natin sila kalaban. Sumusunod lang sila. Eh, sa atin, eh, ang mahirap nga lang, eh, yun ang nangyayari nga na ah, pinoprotektahan daw yung mga magnanakaw, pero yung ninakawan, yun ang pinapaalis, kumbaga. So, yun tungkulin nila yan ng, ng peace and, peace and order, kaya wala tayong magagawa dyan. Mayroon, uh, humingi sila ng protection para sa kanilang kaligtasan. Hindi naman yung, kasi yung mga nandyan din sa Forbes Park na yan, hindi naman lahat yan pag-aari ng mga politiko. May mga individual din na malalaking mga negosyante nandyan. Kasi napaka, eh, ano, isa sa pinakamayamang mga kuwan yan, eh, subdivision, village. So, ito.
Basta. Good. Well, sorry sa ano, taking overtime nyo, but we also have to show the people's anger towards corruption, okay? Uh, have a great night. Um, alam ko hindi pa kayo papa papauwi ng mga tao doon, ng mga uh, superiors, but I hope you, I wish you all the best. I wish you all have a good night tonight. Sorry talaga sa overtime, but we really have to protest against corruption. Hindi na talaga kaya ng taong bayan ang nangyayari ngayon sa bansa natin. Okay? Pero I just want you to know I have I hold no personal anger against our police force and our military. You're all just doing your job, and at the same time, I'm also do, just doing my job. Okay? Thank you. God bless. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Ayan. So, nakita niyo naman. Ang, ito, kaganapan lang to kagabi. Pinapanood ko nga yung iba eh. Kaya lang eh, <laughs> nakatulugan natin. So, ito lang yung i-share natin sa ngayon. At uh, uh, ito, maraming salamat po sa inyong panonood. At kung hindi ka pa nakakas-, hindi pa kayo nakakasubscribe, at saka yung mga nandyan sa Pilipinas. Ayun, Pilipinas. Diyan sa Pilipinas, ano tayo? Uh, sama-sama kayo. Uh, yung mga ibang grupo dyan na salot na kunwari uh, parusahan daw yung, uh, i, kuwan daw yung mga magnanakaw, anong tawag nila dyan? Managot, panagutin daw yung mga kurap. Hindi naman nila pinapangalanan yung kabilang grupo yan. Yung mga pink, ay, ito yung mga, yung mga pinklawan sa kadilawan, gulong-gulo na talaga kung saan sila pupunta. Alam mo kung bakit? Ganito yan, paliwanag natin. Ng konting-konti lang. Saka ano nila, kung bakit sila naguguluhan, dahil di nila alam kung ano yung stand nila. Hindi nila alam kung sino yung pabababain nila. Kasi ayaw nilang pababain din si B B M dahil ang, siyempre, pag B B M ang bumaba, automatic, Vice President ang upo. Mas lalong worse sa kanila. Ito, napaka-worse sa kanila. Kaya hindi nila alam kung sino yung pabababain nila. Basta panagutin yung mga kurakot, panagutin yung mga magnanakaw, hindi nila pinapangalanan. Itong mga taong to, yung mga worse na hindi na alam kung saan yung stand nila, hindi nila alam kung saan na sila lulugar. Ito yung mga dilawang pink, uh, dilawang pink, dilawang dilawan, uh, eh, pati itong, itong mga loyalista o ensimada, tsaka kwan, eh, sila yung nandyan kay B B M. Pero itong loyalista, galit kay B B M, galit kay Sara. So, pero yung ang, ang kwan nila, eh, napasama na sila eh. Kumbaga, niligawan sila ni <laughs> B B M para maging kakampi. Kaya ngayon, napaka, uh, lumakas na sila eh. Tingnan nyo, sa kanilang ano, uh, nandyan yung may, nakapasok sila sa Senado, mataas na naman ng mga posisyon, nakapasok sila sa Kongreso, uh, tapos eh, dito lang sa legislative eh, meron pa nga, meron din ay sa ano, sa Uh, sa executive, meron din dyan. Maski dyan sa may ano, judiciary natin, meron din dyan. Kaya lang eh, siyempre, dapat maging neutral sila. Kaso hindi naman na, hindi naman sila nakikitaan. Dahil bakit? Tignan niyo yung nangyayari. Remulla, anong nangyari kay Remulla? Sino ba ang gumapang kay Rem- Remulla dyan? Sa mag, para maging ombudsman. Di ba? Sila-sila din. Kaya ang taong bayan doon na, hindi na talaga mapakali ang taong bayan. Mga men in uniform natin, kung kaya nyo pa na nakikita yung inyong mga malamang dyan, may mga kamag-anak kayo dyan. May mga, anong tawag doon, kamag-anak, minsan baka anak nyo pa, nakikita nyo, mga kapulisan natin. Di mo alam yung hinaharangan mo <clears throat> na nasa harap mo, <clears throat> anak mo na pala. Di ba? Nangy- mangyayari yan kasi eh, hindi mo masabi yung tao eh. Eh, tao lalabas na talaga dahil hindi na nila makayanan yung ano. Eh, paano ko yung araw-arawin kayo dyan? Di bale sa inyo, magpapalit-palitan lang itong mga uh, kapulisan natin. Pero yung taong bayan, hindi natin din masabi. Kasi ito, itong, itong mga nag-rallyista, eh, mga nagproprotestang ito, ito yung mga organic na hindi binabayaran, tulad ng mga <laughs> Kakampink sa Dilawan. Pag nagprotesta yung mga yan, may mga kwan yan, pera yan, may mga <laughs> may mga nagbibigay ng suporta. Kaya siyempre, pagka gumalaw sila, malakihan yan kasi dami nila binabayaran eh. Eh, nakita-kita naman natin yan tuwing nangyari pagka may mga ganoong malaking rally tong mga ito dati pa. Minsan may naghahanap, nasaan na yung pinangako nilang pera sa amin, mga ganon. Eto mga ito, wala kang marinig na, uh, ito, malinaw to, A B S C B N, at uh, kung ano mang media network nandyan, uh, G M A News, kahit na sinong tanongin nyo dyan, ngayon, magtanong kayo sa mga uh, mga nagpo-protesta dyan, iisa lang yung panawagan. Ikumpara nyo ito doon sa mga rallyista o mga protesters na mga nakaraan. Yung mga na, nakaraang taon sa panahon ni B P at panahon ni President Duterte. Mayroon nga hindi alam kung bakit napunta ron eh. Mayroong hindi, eh, sinakay lang kami. Mayroon doon na uh, pinangakuan kami ng ganito na hindi naman nila ibinigay sa amin. Yan, napakaraming mga kumbaga reklamo ng mga nag, uh, nagprotesta. Pero itong mga ito, Hamon ko sa inyo. Kahit sinong tanongin nyo dyan. Hamon, hamon ito. Kahit sinong tanongin nyo. Malinaw yung kanyang ipinaglalaban. Dahil organic. Totoo yung kanyang pinaglalaban. Hindi siya pumunta dyan na binayaran. Hindi siya pumunta dyan na hinakot. Yung, ito, nandito lang to sa may parteng norte, parteng uh, Luzon lang na hindi pa, siyempre, uh, buo dahil konti lang. Dahil hindi naman binayaran. Eh kung paano kung lusubin kayo ng from Visayas, Mindanao. Kasi hindi naman makapunta yung mga Luzon, uh, mga taga Visayas, Mindanao. Eh, siyempre, unang-una diyan, budget. Hindi naman lahat ng mga protester eh, may pera. Ito mga ito, sari-sarili nila. Sigurado ko, sari-sarili nila mga pera to. So hanggang dito na lang at maraming salamat po sa inyong panonood. Medyo humahaba na yung ating <laughs> uh, kwentuhan. At uh, kung hindi ka pa nakala-subscribe sa ating channel, andyan lang po ang subscribe button at pakiclick na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. So, maraming salamat. Shukran!